Di mapigil ang bugso ng damdamin ko.
Narito na nga ang ating latest update dahil inilabas na nga ang mismong behind the scene ng full video ng kanilang TikTok video ni Alexa Ilacad na umani na nga agad-agad ng samot-saring komento. Yan nga ay dahil sa mismong ginawa nila na talaga nga namang sumabay nga sa kalokohan itong si KD Estrada. At talagang mas kinilig nga ang marami dahil nga dito. Sabay-sabay nating panoorin. Narito nga mismo ang video at behind the scene ng nasabing TikTok video ni Alexa Ilacad. Makikita nyo nga dyan na talaga nga namang hindi nga sila nagpahuli sa trend ngayon. At talaga nga namang napaka-cute pagmasdan at talagang kitang-kita mo ngang masaya sila sa isa't isa. Marami nga ang nahimlay dahil sa video na ito sa pa-behind the scene habang nasa taping. At talaga nga namang kilig na kilig ngayon ang maraming ang sweethearts dahil sa paayuda. Sabi pa nga ng ilan, sana nga raw ay wala nang katapusan at patuloy na magbigay ng ayudang tulad nito. Ang sarap niyong tingnan kayong dalawa, basta happy kayo, happy din kami. At sabi pa nga ng isang sweetheart ay, "Those genuine happiness is so contagious and they fit them really well. #KDlex, #KD, and #Alexa. Kaya naman, wag nang magpahuli.